Ito pa, isang paalala ko sa mga uuwi ng Pilipinas. Napaka-importante ito para malalaman nyo at nandyan pa kayo sa bahay, alam nyo na. Kailangan bago kayo uuwi o bago kayo pupunta ng airport, kailangan 5 hours talaga. Huwag niyong sabihin 2 hours lang dahil magkakaroon kayo ng problema, may allowance na oras pa kayo. Hindi pa late at hindi kayo maabutan na maiwan kayo ng inyong airplane. Buti na lang sa akin, nung umalis ako, 5 hours, sinabihan pa ako ni Madam na bakit ang aga ko. Sabi ko, kapag may problema, Madam, may time pa ako mag-arrange at maghintay. So, parang kadar talaga ng Allah na binigay sa akin na ganun ang mangyari dahil nagkaroon nga ako ng problema. Pagdating ko sa check-in counter ko, ito ang bumungad sa akin. Ang ginawa ni Madam, yung pangalan ko ang una dito sa ticket ko. Yan, Rikmel. Instead na ganito, ito dapat apelyido natin ang mauna. Yan. Dapat Raquel Rikmel. Ganito, apelyido, pangalan natin, tapos middle name, dapat ganyan. Ang ginawa ni Madam sa booking niya sa unang ticket ko, ito oh, yan yung na-reject na ticket ko. Kasi ang ginawa niya, pangalan, apelyido, at saka middle name. Hindi pala dapat mauna ang Raquel. Pagtingin sa passport ko, apelyido ko pala ang Raquel, hindi pangalan. So, ang nangyari, naghintay ako. Ang tagal pa, contact doon sa ticketing na office. Ang tagal, umabot ako ng almost 1 hour. So, kung nangyari ang problema na ito, na 2 hours lang ako pumunta ng airport, maiwan ako ng airplane ko. So, malaking problema. So, ganon ang gagawin nyo. Andyan pa lang kayo, i-check nyo na. Kailangan ang ticket nyo, ganyan ang mangyayari. Raquel, dapat dito, apelyido. Ang ganito, oh, ito yung ticket ko talaga. Dapat Raquel Rikmel. Ganyan. Apelyido una, tapos pangalan at middle name. Ganyan talaga dapat ang ticket natin. Hindi ganito. Ito yung mali. Oh, ito yung na-reject na ticket ko. Ito yung mali kasi ang nauna, Rikmel Raquel M. Oh, yan. So, ito'y paalala lang para maging aware kayo. Maraming salamat. Pakishare ang video natin para makatulong din tayo sa iba na uuwi at mag-flight pauwing Pinas.